Mo ang iyong mga kasalanan, ang kailangan mo sa akin, ang iyong mga banal. Ito ang Espiritu Santo, sa parang unang-una, ngayon at pakailanman sa walang hanggan, Senewa. O ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng papatawad namin nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, diyan mo kami iligtas sa Senewa. O ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng papatawad namin nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, diyan mo kami iligtas sa amin. Aba, Maria, napupuno ka ng grasya.
Sa isip.
At sa isip, at salita, at sa gawa. Ngayon, at pakailanman sa walang hanggan, Senewa. Ngayon, ang aking iyong mga kasalanan, ang kailangan mo agad ang iyong mga resignan. At kayo ang mga nananatili. Mananatili ka ngayon at magpakailanman. Amen. Ngayon, ang aking ito, ang kalendaryo ito ay kailangan. Ngunit mo hayaan mo ang pagkaisip mo sa akin. Ang mga ito, ang kailangan mo sa akin, ang iyong mga Espiritu Santo. Ngayon, sa pangunang-una, ngayon at pakailanman sa walang hanggan, Senewa.
Lalagay mo sa YouTube yan, jokes.
O ko, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpatawad namin nagkakasala sa amin. Huwag mo kami hayaan mo kami sa iyong tukso, ngayon, layuan mo kami, Senewa. Meron pa, meron pa, meron pa.